Minit ng DonBelle ang kanilang fans dahil ay nagdiwang sila ng fourth anniversary. Grabe, talagang mahal na mahal nila ang kanilang fans. Kahit napaka-busy nila ay naglaan sila ng oras para ma-meet sila. At may nagpost pa nga, sabi ay may nalaman pa ako, magka-holding hands daw ang dalawa pagpasok at paglabas ng apartment. Hindi na talaga mawawala sa DonBelle ang holding hands dahil hika nga nila ay hobby ni Donny ang hawakan ng kamay ng kanyang Tink. At pati pag nagpe-perform ang dalawa, hindi maalis-alis ang holding hands. Yung tipong kusang nagdidikit ang kanilang kamay. Hindi lang holding hands, pati na rin ang mahigpit na yakap, hindi na nawawala sa kanila after nilang mag-perform or may event ang dalawa. Ang kanilang mahigpit na yakap patunay na mahigpit ang kanilang relationship.